Nauna kaya. Ako na lang. Ako isa pa. One, two, three, four, five. Okay.
Yee, kain! Ano yung kinakain nyo?
French fries.
Wow!
Dito.
Charap-charap naman yan.
Six. No. Push bomb. Hello. Huh? Push bomb.
Ay, yummy, yummy ang merienda nila ba? Ay, yummy, yummy merienda nila ba?
Because magkadikit. Ito din magkadikit. Ba? Ah! Matigas pa.
Hmm.
Sare?
Huh?
Per! Push bomb.
Push bomb. Dalawa yung hindi uminom. Tapos dalawa uminom. Wala na ako.
Hindi ko lang nakain ng saging.
Be?
Naman naman, matanda siya eh.
Ang sarap. Ay, wala ako. Okay lang yan. Mm, come. Ah, mm.
Hey!
Mm.
What's this?
Hmm?
Okay lang yan. Mm.
Mukha mo dun.
Okay lang yan.
Pero push bomb.
Silip yung apat.
Okay.
Slowly. Um, wow. Sige.
One, two, three, go.
Push bomb.
Push bomb.
Push bomb.
What is you doing? No. Then press ka na.
Ang sarap. Sarap, di ba?
Wala wala si Justin.
Pa.
Joseph kaya.
Si Rod Rod. Si ano.
Mm. May airplane.
Si Me, si Melvin.
Mama, holiday.
Si ano, si
Nya.
Mama, holiday.
Joy Joy. Si ano, si ano pa, si Banana.
Hindi naman nakakit dito si Ate.
Ha?
Mm. Ano sila nakakit dito?
Mm. Katalikod si Atina. Harap ka, Atina. Huwag mo itago braso mo. Mm. Yun na. Mm.
Bawal ganyan mag-upo, liliit ka yan.
Sino maputi? Sino making maputi?
Kala ko dito sa bubong.
Hmm, kala ko dito sa bubong.
Ako nga.
Hindi mas maputi.
Ano mas maputi?
Um, ito, si Queen Queen.
Nagkwent talaga?
At ako at si ate.
<laughs> Wow!
Des. Isa lang maputi. Ay, isa lang na.
Kami dalawa ni Ate Ina. Kami dalawa ni Ate Ina.
Ika?
Morena.
Morena. Ano ba yung morena?
Tuna. Tunay na Pilipina.
Yan nga naman ako.
Tingnan mo naman ako.
Tama nga ma.
Piliin mo ang Pilipinas. <laughs> Hmm. Usap ka kunti.
Natapon ng coke.
Okay lang yan. Usap ka dito. Kasi pakita mo yung tunay na Pilipina.
Ah.
Piliin mo ang
Na,
Ba,
Pilipinas.
sili mo bul.
bagong mukha.
Bagong mukha. <laughs>